Magandang araw po. Ngayon po ay araw ng Huwebes, September 28. Kahapon po, nagpa-disinfect tayo ng ating kulungan at saka yung ranging area ng ating mga baboy. Kahapon po, September 27, yun po ang ginawa natin, pag-disinfect sa kulungan ng ating mga baboy. Ito po ay ating ginagawa, regular po natin ginagawa ito. Sa loob ng isang linggo, kahit minsan lang, nagpapa-disinfect po tayo sa ating mga kulungan ng baboy. Para po maiwasan natin ang pagdami ng mga mikrobyong nasa loob ng ating mga kulungan. Yung gamit po nating disinfectant ay pwede po na merong mga baboy sa kulungan. Hindi po ito masyadong apektado doon sa ating mga alaga. So, ganito ang ginagawa natin para maiwasan o makontrol natin ang pagdami ng mga bakterya dito sa loob ng kulungan. Ito po ay tinatawag na internal security para po maiwasan ang pagdami ng mga mikrobyo. Pati po yung gamit ng aming mga kasamaan dito, ito po ay aming dinidisinfect bago kami pumasok dito sa aming babuyan. Lalo na hindi kami rin nagpapapasok doon sa mga galing sa labas. Bawal na bawal po sa amin na pumasok ngayon yung ibang tagalabas dahil dito po sa amin merong banta ng ASF ngayon. Yung kamukha ko magsasaka na merong alagang mga baboy ay tinamaan na rin po ng sakit. Kaya po kami ay ingat na ingat ngayon. Kaya kami nagde-disinfect kahit minsan lang sa loob ng isang linggo. Hindi po kami nagpapapasok kahit na sino. Kami lang po ang nakakapasok dito sa aming babuyan ngayon kahit ilan lang itong baboy namin para maiwasan natin yung sakit, yung paglipat-lipat ng sakit galing sa ibang lugar. At ngayong araw naman pong ito ay kumuha tayo ng reject watermelon doon sa isang kaibigan natin na nagtitinda ng pakwan. Itong mga pakwan na to ay reject. Kumbaga may matabang, may nasisira na.
Kaaga-aga ay tinawagan tayo nung nagtitinda na meron daw silang reject na pakwan. Kaya dali-dali natin itong kinuha para meron tayo maipakain sa ating mga baboy. Itong pakwan na to ay napakaganda sa katawan ng tao dahil ito ay nakakapagpababa ng presyon sa tao. Ngayon naman sigurado na mas maganda rin ito sa mga baboy dahil ito ay may taglay na maraming tubig at maraming alkaline. Ito ay refreshing nga sa ating mga baboy. Ito ay palagi rin tayong kumukuha ng mga ganitong pakwan doon sa pakwanan, sa tindahan ng mga pakwan. Libre lang at nagbibigay lang tayo ng konting sa mga nagtatrabaho para maisakay nila doon sa ating sasakyan. Kaya nga po yung lahat ng mga pagkain na binibigay natin sa ating mga baboy ay puro mga organiko. Organikong pagkain, kamukha ng mga Madre de Agua, kangkong. Ito nga, merong pakwan ngayon. Kaya ito ay sigurado itong mga baboy na to. Kaya nga yung isang naglilitsyon na kumukuha sa atin, ang sabi niya, iba raw yung lasa ng ating mga baboy dahil ang pagkain nila ay mga dahon-dahon, may pakwan. Kaya yun ang binibigay natin sa ating mga baboy. Tingnan niyo mga katawan, hindi man kumakain ng mga commercial feeds yan. O sige po, maraming salamat po at sana po ay may nagustuhan kayo sa aking video at happy farming po sa inyong lahat.